Ay malakas. Tuloy natin ang buhay natin. Ituloy natin ang ating pag-exercise. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Kahit anong mga pagsubok sa buhay, paglalabanan natin hanggang makayanan natin ang mga pangyayari. Dahil sinubok lang niya ni Lord para matuto tayo sa buhay. Kung ano mang mga binibigay niya na mga pagsubok ay ipagdasal natin. Kayang-kaya natin, guys. Kayang-kaya natin. Dahil hindi naman tayo niya binibigyan ng mga pagsubok na yan na hindi natin kaya. Diba? So thank you, Lord. Thank you for everything. Thank you sa lahat. Maraming mga pagsubok na yung iba ay hindi na nakayanan. Nagbigti po sila. Kasi yung utak nila ay hindi nakayanan. Yung iba ay nabaliw. Yung iba naman kumapit sila sa drugs. Yung iba naman, yung bang mag-aasawa, dahil daw naghirap sa buhay ng mga parents na maliit pa sila, hirap na hirap na sila kumakain, kung ano mapagkain nila. Kasama din niya na hirap na sinasabi ko. Pero yung lahat na yan ay malagpasan mo rin yan, guys. Basta maniwala ka lang sa ating Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag, kapit ka lang sa Kanya. Kaya nga yung iba, guys, ay hindi nga nakayanan. Kulang yan na pagdadasal. Kulang yan. Kasi nga dapat ipasok natin si Lord dito sa puso natin. Hindi natin siya pakawalan. Pareha din yan guys sa mga damo, sa mga halaman na tinatanim mo sila. Tapos, hindi mo sila didiligan. Siyempre, mamamatay din yun ang mga halaman eh. Kasi nangailangan din sila ng tubig. So, sa part naman dito sa pagdadasal, nangailangan din sila na araw-araw mo siyang tatawagin. Aaraw-arawin mo, tawag-tawagin si Lord. Hindi ka niya pabayaan.
No? Kasi, yung iba kasi, pabaya na lang. Basta may problema, hala, inom dayon. Dito sila sa alak, nagdadasal. Yung iba sa alak na sila nagdadasal, hindi na sa Panginoon. Kasi daw, may problema. Ang alak lang daw makawala sa problema. Tama yan, di. Tama ba yan? Tama ba yan, guys? Karamihan sa mga tatay, ganun yan eh. Sabihin ko sa iyo ang totoo, totoo yan. Sino makarelate sa inyo dyan? Pag may problema, diretso agad sa tindahan. <clears throat> Mangutang. Kung hindi, pautangin ng tindahan. Magagalit, kumo stricto, kamo dalo, kumo, basta maraming sinasabi. Iwasan na natin yan, guys. Malapit na matapos ang mundo. No? Marami na mga sakuna. Marami na kung ano mga pinagbibigay ni Lord sa atin na mga yung mga pinagsasabi ni Lord doon sa Bible na pag malapit na akong dumating, marami ng mga sakuna, marami ng bagyo, marami na lahat, lindol, kung ano pang mga bigay ng pagsubok, kung hanggat kaya, kung saan ka banda, kakapit sa Kanya. Kaya kayo guys, araw-araw kayong magdadasal, hindi kayo kalimutan niya. Huwag kayo doon magdadasal sa ano, sa alak, o pambababae, o sa droga, o sa barkada. Lahat. Huwag kayo doon kakapit guys. Kakapit kayo ni Lord. Magdadasal kayo. Hindi kayo niya pabayaan. No? Yun ang pinaka-importante dito sa mundo. Ang ating punuin natin ang ating espiritu at puso. Buksan natin ang puso natin guys para ni Lord. Papasukin natin siya sa puso natin. No? Yun lang. Araw-araw magdadasal. Kung pwede lang, bawat minuto ka magdasal. Kung aalis ka, kung saan ka pupunta, magdadasal ka. Hindi ka na pabayaan para kung anong mangyayari sa'yo, handa ka na. Diba?
Handa sa lahat. Sige na guys. Pahaba na rin tong video ko. Pwede ba guys? Manghingi lang ako sa inyo ng like, comment, at i-follow nyo ako kung nagkagusto kayo. Kung gustuhin nyo pa, mag-subscribe na kayo guys at bisitahin nyo rin ang aking YouTube channel. Kasi ito guys, ay ipopost ko rin ito sa Facebook at sa YouTube. Salamat sa inyong lahat sa nanood sa aking mga video. Maraming maraming salamat. I love you everyone.